Sabi ko lang, eh, kinagat eh.
Ito, huli ko hito oh. Ayan oh, laki.
Ang ganda oh.
Ayan, huli ako hito.
Anong basura sinasabi mo? Nakita ko, iba yung...
Eh, malabo na ata mata ni Romy.
Wala, eh, mahirap kasi ano eh.
Ayan, hito.
Iba,
Mapagwala talaga dito si Mang Romy.
Oh.
iba yung ka ako, sabi ko, hindi ano yun.
Oh, ito si Glenn oh. Oh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, hindi ano yung kagat yun dahil kita ko, naka, sa kung sa nakating, ginano, no?
Kaya nga eh.
Uy, puta, dala ko na yung sigarilyo ko.
Lagi, pagpasan na natin si Mang Romy dito.
<laughs>
Marami na nahuhuli.
Puta, binabaan niya. Laki, laki. Meron pa yan, eh. Puta, bilib ako sa'yo, hindi ka sumabit yan. Takot ako mag-itsa doon. Takot ako doon. Yan yung mabilis, no? Yung gumanon.
Oo.
Yan yun eh.
Tingnan ko muna. Ito, huli ko eh. Oh, laki oh, hito.
Oo, ah.
Tingnan ko muna, lunok eh.
Eh, ano mo ng ano, ng flies?
Kaya nga.
May ano ka dyan? May long nose ka? Oh, may long nose ako eh.
Meron. Kompleto tayo eh.
Kaya nga, oh.
Ito, oh, hito.
Dito yan. May bumubula pa rito isa, oh. Takot ako sa ganong kalayo. Wala makasabit kasi ron eh. Meron pa yan. Ang ganda, no? Ba't parang kala mo rumirelease yung ano mo?
Naputol, sayang.
Parang rumirelease yung ano mo.
Nga eh.
Pagka ganyan ng tubig, hito't dalag yan.
Naputol yung sima.
Ano putol? Eh, paano yun?
Oo, oo. Wala eh.
Eh, hindi.
Papade.
Pag nilinis mo, kakapain mo na lang mamaya. Puta, baka <laughs> mamaya pati yung sima. Maano mo. Kapain mo na lang mamaya pag ano mo. Oh, tanggalin mo na yung tibo niyan. Ano yan eh.
Delikado.
Delikado yan. Pag napitik ang ganyan.
Tama babad mo dun eh, no? Sakto yung...
Oh, Roy, oh, may isa na ako, Roy. <laughs>
<laughs> Sakto yung babad mo ron eh.
Nakita natin kasi, di ba?
Hindi mo alam nakagat?
No?
Nakita ko eh. Ay, sabi ko, puta, kinagat ni. Sabi ko, puta, ginanon. Ako, kagato. Tinitikman. Tapos maya-maya, isa pa. Maya-maya, nakita ko, tinatakbo na. <laughs> Ayaw maniwala sa akin eh. Kagat yun eh. Maganda talaga manghito. Tsaka dalag. Lalo siguro doon sa bato doon. Basta ganun ang style talaga, kakagat yun, yung nagpapakita. Ay, ang laking dalag ni, oh. Putang ina sa gilid. Dalag pala yun ang malaki yun, di ba? Abatan ko doon. Gutom na rin ang dalag eh. Ang laki ng ulo.
Okay. Lagyan yung gutter ko.
Ang laki ng ulo ng dalag, oh, sa gilid. Wala, baka po makakita tong ano ko.
Kakasako na patid eh.
Ang laki dito, oh. Gumano, no?
Kaya nga eh.
Umangat yung dalag.
1-0 na ako, hito.
1-0 na.
Wala, walang dory, hito naman kami.
Hito-hito lang. Hito dalag.
Nadaanan niya yun, kaya ganun eh.
Nadaanan yun.
Sabi, uy, sarap nito ah.
Nadaanan yun. Hindi mo pala alam na tinuka yun.
Hindi eh.
Putang ano. Kita-kita, alam ko, ano, <laughs> alam ko kibit. Ginanon eh. Sabi ko gano'n, uy, putang ano. Drinibol. Sabi ko, putang ina, naamoy. <laughs> Naamoy yung pain.
<laughs>
Tangina nga, maya-maya nga, oh. Isang dribble pa, biglang ano eh, no? Palubog na eh, no?
Nakita ko nung humatak na.
Uy, uy, kinagat ah. Uy, kinagat.
Kinagat?
Uy, dalag to.
Naku, binitawan pa oh.
Putang ina, dalawa ko.
Glenn ah, sayang ah. Dapat tinatak mo na yon. Ah, uulitin yan. Hinatak, di ba?
Pinatak, dalawa. Dalag yun. Yun yung nakita ko.
Babalikan niya yan. Kasi kung hito yun, dire-diretso yun.
Diretso yung dalag ko.
Binitawan, no?
Binitawan, dalawa. Ayun, ayun, ayun. Dami na pa.
Nitira pa?
Oo.
Ayan oh, naka-vlog ka nga eh.
Ayun.
Sayang.
Sayang, ang putang ina.
Sayang.
Dalag yun.
Pero mga kabala ro, pahabol.
Ay, nga pala, yellow pala.
Diyan, may sabit dyan, kay Itche dyan, no, Dave? Pag nilayo-layo mo, yari ka dyan.
Kaya nga eh.
Tanggal ano to eh, no? No?
Pasa ko pa to, kuya.
Ha?
Pasa ko pa to.
Oo, malalim.
Oo, masyado malalim na eh.
Ah, ganito.
Yan, ayos na yan.
Yan. Huwag kang, ano, tanggal ano ka eh, no? Tanggal itcha ka eh.
Nag-vlog kayo, kuya.
Oo, ito. Ayan, nasama nga kita sa vlog ko. Oh, oh, di ba?
Ay, si Dave, oh. Dave. Tanggal alis, huwag kang tanggal alis. Pabayaan mo lang. Wala pa akong gana mamingwit eh.
Yo, sa gitna, ang daming basura. Oh, yun oh, sa gitna.
Oo, yung basura.
Papunta, ano yan? Pasok alat na naman yan.
Oo. Ang lansa na nga lang.
Yan, mga galing bako dyan, oh, yung mga basurang yan.
Kanina nung pagkagising ko, nagwawalis ako, ang lansa ng amoy. Ang lansa.
Yan, pupost natin ha, para makita nyo yung basura. Ayan oh, ang dami oh. Ayan oh. Yan, mga basura sa bako dyan. Kaya lang nasa kabila yan. Uy, parang hinahatak to. Hinahatak to.
Oh, pitik!
Ay, tang ina sayang.
Putay na. May bulate, naupod.
<clears throat> Kinakagat na yun eh, no?
Oo.
Oh, gumawa na eh.
Ba, yung naku. Oh, may aso rito. Oh. May aso. Ano aso to? Ay, si Glenn.
Salamat.